Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, lima sa sampung Pinoy pabor na panagutin si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa madugong drug war ayon sa S W S survey. Rido settlement sa Maguindanao del Sur naging matagumpay. Motorsiklo at jeep nagkabanggaan sa Marcos Highway. Babaeng angkas patay.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Mayorya ng mga Pilipino ang naniniwala na dapat panagutin si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court o I C C kaugnay ng madugong giyera kontra droga ng kanyang administrasyon. Ayon sa survey ng Social Weather Stations o S W S na isinagawa noong September twenty-four to thirty, lima sa bawat sampung Pilipino o fifty percent ang sang-ayon na panagutin si Duterte sa kanyang drug war. thirty-two percent ang hindi sang-ayon, fifteen percent ang undecided at four percent ang nagsabing kulang sila sa impormasyon para makasagot. Nakapagtala ito ng net agreement score na plus eighty. Sa mga sang-ayon, thirty-one percent ang nagsabing lubos na sang-ayon habang eighteen percent naman ang medyo sang-ayon. Kasalukuyang nakapiit ang eighty anyos na dating Pangulo sa I C C dahil sa kasong Crimes Against Humanity. Pinangunahan ng six oh first Infantry Brigade sa pamumuno ni Brigadier General Edgar Catu ang matagumpay na Rido settlement sa pagitan ng grupo nina Commander Anwari Gayanandang at Commander Dia Muhammad Payatok ng one hundred eighteenth Base Command B I A F M I L F na ginanap sa Talayan, Maguindanao del Sur nitong Oktubre trese. Dinaluhan ito ni Maguindanao del Sur Governor Datu Ali Midtimbang, mga opisyal mula sa thirty-third at ninetieth Infantry Battalions, lokal na pamahalaan ng Mamasapano, M I L F C C C H, J P S T Kitango at iba pang peace stakeholders. Layon ng aktibidad na wakasan ng matagal ng alitan at patatagin ang kapayapaan sa rehiyon sa ilalim ng tuloy-tuloy na koordinasyon ng militar, M I L F at lokal na pamahalaan. Dead on the spot ang babaeng angkas habang sugatan ng rider ng motorsiklo matapos bumangga sa pampasaherong jeep sa bahagi ng Marcos Highway sa Barangay Santolan, Pasig City pasado alas kwatro ng madaling araw nitong Martes, October fourteen. Batay sa inisyal na investigasyon na pa-U-turn ng jeep nang makabanggaan ng motorsiklo na binabagtas ang westbound lane ng kalsada. Tumilapon ang dalawang sakay ng motorsiklo. Nasa kustodiya na ng Pasig City Police Station ang driver ng jeep na tumangging magbigay ng pahayag. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.